Paano kung ang aso na halos hindi mo na napapansin ang maging dahilan para mabuhay ka? Paano kung ang nilalamig, gutom at napapabayaan mong bantay ang maghuhukay sa'yo mula sa kamatayan? Ito ang kwento ni Bantay, isang ordinaryong askal na may pambihirang puso. Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng bundok, doon nakatira ang isang masayang pamilya kasama ang kanilang alagang aso, si Bantay. Noong tuta pa lang siya, si Bantay ang sentro ng atensyon. Lagi siyang kalaro ng mga bata, habol dito, habol doon, parang walang katapusang saya. Ang kanyang mga tahol ay musika sa tenga ng pamilya at ang pagwagayway ng kanyang buntot ay nagdadala ng ngiti sa kanilang mga labi. Siya ay hindi lang isang alaga, kundi isang miyembro ng pamilya. Pero habang lumilipas ang mga taon, dahan-dahang nagbago ang lahat. Ang tatay, na dati-rati laging may oras makipaglaro, ay naging abala sa bukid mula umaga hanggang gabi. Ang nanay, naging abala sa mga gawaing bahay at sa pag-aalaga ng kanilang maliit na taniman. At ang mga bata, lumaki na. Nagkaroon na sila ng mga kaibigan, mga takdang aralin, at mga bagong interes. Ang kanilang mundo ay lumawak, at sa paglawak nito, parang lumiit ang espasyo para sa kanilang tapat na kasama. At si Bantay, unti-unti siyang nalimutan. Hindi ito sinasadya. Walang may gustong saktan ang damdamin niya. Pero ang katotohanan ay ramdam na ramdam niya ang pagbabago. Ang dating laging may laman na kainan niya, ngayon ay madalas nang walang laman. Pinapakain na lang siya kapag naalala. Minsan isang beses sa isang araw. Minsan wala talaga. Ang dating malambing na haplos ay napalitan ng kawalang pansin. Ang tawag sa kanyang pangalan ay naging pambihira na lang. Dahil dito, napilitan si Bantay na humanap ng paraan para mabuhay. Sa umaga, tahimik siyang aalis ng bahay, maglalakad siya papunta sa maliit na tindahan sa kanto, umaasang may magbibigay sa kanya ng tira-tirang pagkain. Susundan niya ang amoy ng kaning baboy sa mga kapitbahay. At kapag sumasapit na ang dilim, gaano man siya kapagod o kagutom, iisa lang ang direksyon ng kanyang mga paa, pabalik sa bahay. Tahimik siyang uupo sa labas ng pinto, maghihintay, umaasang may magbubukas para sa kanya. Kahit hindi na siya tinatawag, kahit hindi na siya napapansin, bumabalik pa rin siya. Dahil para kay Bantay, sila pa rin ang kanyang pamilya. At ang isang pamilya, hindi iniiwan. Isang hapon, may kakaibang dala ang hangin, isang lamig na hindi pangkaraniwan, parang may babala. Ang mga ulap sa kalangitan ay mababa at mabigat, kulay abo na parang may tinatagong galit.
Alam ng mga taga-baryo ang ibig sabihin nito. May paparating na malakas na bagyo. Pagpatak ng gabi, bumuhos ang lahat. Ang hangin ay sumisipol na parang isang halimaw, yumuyugyog sa mga puno at sa mga bubong ng bahay. Ang ulan ay humahampas na parang mga latigo, at ang bundok na nagsisilbing pader ng kanilang baryo ay nagsimulang magpakita ng mga senyales. May mga maliliit na batong gumugulong at ang lupa ay tila humihinga ng malalim. Nang gabing iyon, wala si Bantay sa bahay. Habang naghahanap siya ng makakain sa kabilang bahagi ng baryo, doon siya inabutan ng kasagsagan ng unos. Basang-basa, giniginaw, at nanginginig sa takot, ngunit ang tanging nasa isip niya ay ang makabalik sa kanyang pamilya. Sa gitna ng malakas na kulog at kidlat, isang tunog ang nanaig sa lahat. Isang malakas na ungol na hindi galing sa langit, kundi mula sa lupa. At bago pa man makakilos ang pamilya ni Bantay na nasa loob ng kanilang kubo, nangyari na ang kanilang kinatatakutan. Gumulong ang lupa. Isang napakalaking landslide ang bumagsak mula sa bundok at tinabunan nito ang lahat ng madaanan, kasama na ang maliit nilang bahay. Sa isang iglap, ang dating tahanan ay naging isang malaking bunton ng putik, kahoy at mga bato. Ang buong pamilya ay naipit sa ilalim, walang makalabas, walang makahingi ng tulong. Ang kanilang mga sigaw ay kinain ng lupa. At si Bantay, ang kanilang tagapagbantay, ay hindi nila kasama. Kinabukasan, nang humupa na ang bagyo at sumikat ang araw, isang tanawin ng pagkawasak ang bumungad sa buong baryo. At sa gitna ng lahat ng ito, isang aso ang patuloy na naglalakad. Si Bantay. Basang-basa pa rin, nanginginig sa gutom at pagod, pero diretso ang kanyang tungo sa direksyon kung saan dating nakatayo ang kanilang bahay. Pagdating niya, natigilan siya. Wala na ang kubo. Wala na ang pamilyar na amoy ng kanilang tahanan. Isang bundok ng putik na lang ang naroon. Sa sandaling iyon, isang matalim at sunod-sunod na tahol ang kumawala mula sa kanya. Hindi ito ordinaryong kahol. Ito ay isang iyak, isang pakiusap, isang sigaw ng paghahanap. Tumakbo siya sa kaliwa, inamoy ang lupa, lumipat sa kanan, sinubukang hukayin ang mabigat na putik gamit ang kanyang mga paa. Paulit-ulit niya itong ginawa, paikot-ikot sa lugar na iyon hanggang sa may naamoy siyang pamilyar. Isang amoy na kilalang kilala niya, ang amoy ng kanyang pamilya. Mabilis siyang lumapit sa isang bahagi ng tambak. Inilapit niya ang kanyang ilong sa lupa.
At doon, hindi na siya tumahol. Isang mahinang pag-iyak ang kanyang pinakawalan, isang daing ng isang asong desperado, pero puno ng pag-asa. Sinimulan niyang hukayin ang lupa. Nagkaskas siya gamit ang kanyang mga paa at nguso, hindi alintana ang sakit at pagod. At habang naghuhukay siya, may narinig siya. Mahihinang tinig, mahihinang pag-iyak, ang hingal ng isang taong hirap ng huminga. Nasa ilalim sila, buhay sila, at kailangan nila ng tulong. Samantala, nagsimula nang dumating ang mga rescuer sa baryo. Pagod sila, kulang sa gamit, at hindi alam kung saan magsisimula sa lawak ng pinsala. Pero sa gitna ng kaguluhan, isang bagay ang pumukaw sa kanilang pansin. Isang payat na askal na halos hindi na makatayo sa pagod, pero walang tigil sa pagtahol at paghukay sa iisang lugar. Sa una, inisip ng mga rescuer, baka nagwawala lang sa takot ang aso. Pero hindi. May kakaiba sa mga tahol ni Bantay, may direksyon, may pilit na ipinapahiwatig. Kaya naman, lumapit ang isa sa mga rescuer. Nang makita niya kung paano desperadong hinuhukay ni Bantay ang lupa, agad niyang tinawag ang kanyang mga kasama. "Dito tayo magsimula," sigaw niya. Agad silang naghukay gamit ang kanilang mga pala at mga kamay. Bawat segundo ay mahalaga. Halos hindi na nila iniinda ang sarili nilang pagod dahil sa bawat paghukay nila, lalong lumalakas ang pag-asa na dala ng walang tigil na paggabay ni Bantay. Hanggang sa may sumigaw, "Andito! May nakikita ako!" Isang kamay, tapos isang ulo. Isa-isang lumitaw ang mga miyembro ng pamilya mula sa ilalim ng lupa. Basa, sugatan, nanginginig sa takot at lamig, pero lahat sila ay buhay. Nang mailabas na silang lahat, doon sa tabi, tahimik na nakahiga ang isang aso, si Bantay. Hindi na siya kumikibo, hindi na siya tumatahol. Parang isang sundalong tapos na sa kanyang misyon, nagbabantay pa rin kahit ubos na ubos na ang lakas. Dahan-dahang lumapit ang bunsong anak. Sa gitna ng kanyang mga hikbi, niyakap niya ang marumi at pagod na aso. At sa tainga nito, ibinulong niya, "Bantay, salamat. Pasensya ka na, ha? Hindi ka na namin pababayaan, pangako." At sa mga salitang iyon, dahan-dahang gumalaw ang buntot ni Bantay. Mahina lang, pero sapat na para ipakita ang kanyang kaligayahan. Simula ng araw na iyon, lahat ay nagbago. Hindi na si Bantay ang asong nakalimutan, hindi na siya ang asong kailangang umalis para lang maghanap ng pagkain. Ginawan siya ng sarili niyang malambot na higaan sa loob ng kanilang bagong bahay. Ang kanyang kainan, laging puno.
Araw-araw, nilalaro siya ng mga bata. Sa hapon, ipinapasyal siya ng tatay. At sa gabi, mahimbing siyang natutulog sa paanan ng kanyang pamilya, kampante, ligtas, at minamahal. Ang asong minsang binalewala ay naging bayani. Ang asong muntik nang makalimutan ay ang siyang hinding-hindi nakalimot. Ang kwento ni Bantay ay paalala sa atin na ang tunay na pagmamahal at katapatan ay hindi sumusuko kahit pa nakakalimutan na sila. At minsan, ang mga pinaka-pinababayaan nating nilalang, sila pa ang may pusong handang ibigay ang lahat para iligtas tayo. Kung ikaw ang pamilya ni Bantay, paano mo ipapakita ang iyong pasasalamat sa isang alagang minsan mong nakaligtaan, pero iniligtas ang buong buhay mo? I-share mo naman ang iyong sagot sa comments. At kung naantig ka sa kwento ni Bantay, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa marami pang kwentong magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Salamat sa panonood.